Bigas, oh. Magandang araw sa inyo guys. Ngayong araw to guys ay pupunta tayo sa rice mill o sa Bisaya, gilingan ng palay. Dahil wala tayong bigas. Ayan guys, may karga kong tatlong sako sa tricycle. Yan. Yan guys. Tara guys, let's go. So nandito na tayo ngayon guys sa may gilingan ng palay. Medyo timing tayo ngayon dahil walang bukas. Yan. Saan kaya yung may-ari dito? Yan guys, sarado. Hanapin natin yung may-ari. Kung pwede ba magpagiling ngayon. Tara, let's go. Pupuntahan ko ngayon guys yung bahay ng operator ng galingan o gilingan ng palay dito sa probinsya. Medyo malayo-layo. Yan. Doon banda yung bahay niya sa may tuktok. Go! Sana nandito siya guys. Dahil wala tayong bigas ngayon guys. Dong! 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 Pagaling ko ngong! Dong! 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 Ayo! Pagaling ko! Oh! Buti guys, andito yung operator. Yung operator guys, siya rin yung may-ari. Timing. Okay. Salamat sa Diyos guys. Balik na tayo doon guys sa rice mill o gilingan. Dahil susunod daw siya. Buti na lang ay naawa sa atin. Dahil linggo kasi ngayon guys, kaya medyo konti lang yung nagpapagiling ng palay dito.
Bago sa lahat guys ay ano, timbangin mo na yung ano, tatlong sako bago igiling. Yan. Abot ng kuan 95
95.
95 95. Grabe manok oh. Kanag manok. Daming manok. Yung manok. Daming alagang manok yung may-ari ng gilingan. Yan. Bago siya gilingin guys, dito siya ilagay ano. Yan dito. Ikaw ra usa ra nag galing-galing na dani no.
Ah, ikaw ba wala kay Domingo?
Ah, basta Domingo ikaw ra usa. Ikaw pag ngari lang ganan na sarado maghabalik na po sa ngagi dani. <laughs> Timing. Mga gani di ay apoy di ra magay tawag kung babaw na. Naaram di ka permi na to. So. Daghan nagagihawon na ninong. Ha?
Na ano to? Ato mo to.
Pamaligya pa nimo.
Di.
Ha? Dami kang palahi badji dani ba kay kung maligya kag badji dire. Tara na. Andar na yung makina guys. Makina sa ano, sasakyan. Ano? Yan ang gamit. Yung palay sa baba guys, higupin yan pataas. Yan guys, papunta ron sa taas. Yan, bagsak doon sa taas. Yan, papunta rito sa baba. Yan.
Dito guys, walang kahirap-hirap. Yung palay ilagay lang sa baba, tapos higupin pataas. Yan ah. Doon sa taas yan oh. Yan. Ano, bigas na. Ito, bigas na oh. Yung ipa guys sa likod, tinatapon. Ito, ano, sa Bisaya, tahop, tahop, tahop tawag ito. Tahop. Pwede yan ipapakain sa ano, mga baboy. O ihalo sa feeds. Yung mga inahin. Pwede rin yan sa mga ano, mga manok. So guys, nihigop na guys oh.
Yan, unti-unting hinihigop guys. Paakyat yan doon sa taas. Ganito kasimple yung buhay sa taga-probinsya guys. Kaya kailangan mo lang mag sikap, sipag, yan. Para hindi ka na bumibili ng bigas. Kailangan tanim ka ng palay, yan. Ito guys, konti na lang oh. Yan.
Hatiin yung bigas guys dahil ano, para di mabigat. Yan. Dalawang sako yung gagamitin natin. Muntik matapon guys, nasobrahan. Okay na nga. Yan. Grabe, ano? Alikabok.
Yan, tapos na guys. Natapos na. Yan, tapos na. Yung ano guys, tahop, iwan ko lang kung anong tawag sa Tagalog niyan. Ibibenta natin. Yan. 22 kilos. Oh, 22 kilos. Yan, pwede rin natin ibenta yan guys. Dahil marami din nangangailangan yan. Papakain nila sa ano, baboy. Okay na. Bayad na, magbayad. Ngayon guys ay tapos na tayo magpagiling sa ating palay guys. Meron na tayong bigas. Salamat sa Diyos. Yan guys. Yun lamang guys. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. Dahil uuwi muna ako. Dahil medyo makulimlim na. Yan ang palibot. Yan, sige, bye-bye. See you next video. Salamat.